Kausapin ko muna sarili ko, ano? Kausapin ko muna sarili ko. So yun mga lods, ano? At uh, ngayon papunta tayo ng Puerto Princesa Terminal sa Barangay Irawan. At ayun, magpapadala na naman tayo sa parting north. Yan. At uh, puyat pa. Medyo late na tayo nakatulog dahil uh, ayun. So far, sinimulan ko na yung mga videos. Sinimulan ko nang i-edit yung mga videos ng uh, during my stay in Manila. Yung papunta doon, basta lahat. Hanggang pauwi. At uh, update lang. Yan, ilang buwan na tayong walang ano, walang buwan na ba? Ilang weeks na tayong walang upload sa video sa ating channel. So dahil yon sa sobrang busy nating pamumuhay. <laughs>
Pwede na!
Yan, uh, yung deliveries natin, yung mga bumibili sa atin, eh, talagang tuloy-tuloy, ano? At uh, gusto ko silang i-shoutout. Shoutout sa lahat ng mga sumusuporta. Yan, talaga naman. At uh, big shoutout sa inyong lahat. Yan. So, yun, mga almost three A M na ako nakatulog.
Hindi, wow.
Dahil, yun nga, at least kahit paano may progress na. Kumbaga, nagalaw ko na yung mga videos na dapat i-edit. Pero, yun nga, mayroon pa rin kulang dahil, uh, alam niyo yung isa sa mga mahihirap gawin na pag nag-e-editing ay uh, yung pagdadub. Lalo na kung mga ganong oras in between ng ten A M, ay ten P M up to three A M. Eh, syempre, uh, kailangan mo i-consider yung mga kasama mo sa bahay na syempre nagpapahinga, respeto. And so hindi ka makakapagla, uh, hindi ka makakapagsalita ng malakas dahil syempre ayaw mong magising sila, may istorbo. So yun, no? Pagkagaling natin dito sa Irawan, pagkagaling natin mag uh, tapos natin mag-deliver, uh, ay uh, didiretso na tayo ng uh, office ng One Progress International. At doon, hopefully ay uh, kapag may mga free time tayo, ay makapag-edit uh, tayo at makapag-dub. Yan, makapag-dub pala. And by the way nga pala, ngayon ay uh, araw ng uh, Huwebes. So, yan. Meron tayong uh, Hakot Day. Thursday Hakot Day. Yan. Shoutout sa mga gustong humabol. Yan, pag-upload ng video, sabihin ko na yung schedule na to. Ah, pag-upload ng video na to, sabihin ko na yung schedule ng ating orientation. Every Thursday ng hapon, start ng mga around before one, yan, ganyan. one P M, start yan. And pag Saturday naman, uh, start tayo ng mga around eight thirty in the morning onwards yung ating uh, orientation. Doon lang yon sa office ng uh, One Progress International. Alam nyo na rin kung saan yun mga lods. Uh, pakicheck na lang yung mga other videos ko. Nandun yun. Halos lagi kong, halos nan, uh, lagi tayong nandun sa opisina. Ayan. At uh, yun nga, ang kagandahan ay uh, after ng orientation, meron tayong libreng meal. Yan. Sa pag Thursday, meron tayong libreng uh, merienda sa hapon. And pag Saturday naman, meron tayong libreng uh, lunch. Siyempre sa tanghalian. <laughs> At meron pang libreng uh, merienda sa hapon. Di ba? Grabe. Napakakain ng ating uh, uh, management, ang ating uh, company. Yan. So yun lang. Hopefully makapag matapos ko na yung mga videos at uh, may upload na natin. At uh, sana sunod-sunod na, no? Para kahit papaano naman is ma-share ko yung mga happenings, mga nangyari sa akin, mga experiences, learnings doon sa ating uh, yung pagstay natin doon sa Manila. So ayan, malapit na tayo sa malapit na tayo dito sa ating uh, Puerto Princesa Terminal. Ayan, nandito na tayo sa Barangay Irawan. So ayan, di-deliver lang natin yung ating uh, package. Ano pa nga ba? Yung ating addlifherbal Products, addlifherbal Coffee, and addlifherbal Juice. Yan, talagang patok na patok. At uh, talagang patuloy na tinatangkilik. Yan. So good vibes lang mga lods.
Uh, hindi na. Magkano po ano yan? Ayan. Ah, nandito po. Ano oras po alis ng bike? Okay na po yan.
Thank you po.
So yun, napadala na natin. Tara. <laughs>